Kumusta mga ka-atletiko? Pagdating sa sports, bida ang mga Pinoy sa pagiging basketball crazy country dahil sa pagiging passionate ng mga fans pagdating sa mga hinahangaan nilang basketbolista. Pero mukhang nag-iiba na ang ihip ng hangin dahil ngayon mukhang sa volleyball na baliw na baliw ang mga Pinoy. Patunay nga dyan ang kaliwat kanan na pagtrending ng mga volleyball stars, local man o international players. At syempre, una sa listahan dyan ay si Japanese outside hitter Ran Takahashi. Nitong last week lang ay bumisita si Ran sa Pilipinas bilang brand ambassador ng Akari, ang nangungunang team ngayon sa P V L. Dito, nagsagawa ng meet and greet si Ran kung saan kahit mga maituturing na volleyball star sa Pilipinas ay hindi rin pinalampas ang opportunity para masulyapan ang poging balibolista. Sa isang dinner kasama ang mga players ng Akari Chargers at N X L E D Chameleons, pinaunlakan ni Ran ang ilang volleyballs para makapagpa-picture at makapagpa-autograph sa kanya. Isa na nga rito si Fifi Sharma. Nagpost si Fifi sa kanyang social media ng pagpapa-autograph niya kay Ran ng kanyang suot na sapatos. Makikita sa kanyang TikTok post na suot niya pa ang kanyang sapatos nang pirmahan ito ni Ran. Paliwanag niya, hindi niya raw matanggal ang kanyang shoes para mapa-autograph ito dahil wala siyang suot na medyas. Nilarawan pa ni Fifi na best thing na ginawa niya sa kanyang buhay ang opportunity na makapagpa-autograph kay Ran. Pero hindi nagustuhan ng ilang netizen ang ginawa ni Sharma. Say kasi ng ilang social media police, madumi at dugyot na daw ang sapatos na pinapirmahan ni Fifi kay Ran. Hirit ng ilan, disrespectful umano ang ginawa ni Fifi sa Japanese volleyball star. Pero to the rescue naman agad ang ilang fans ni Fifi. Say nila, ganun talaga ang design ng sapatos ni Fifi na may tatak na Golden Goose. Mukha lang itong worn out pero ang totoo ay kahit ang mga bagong pair ng naturang sapatos ay ganun talaga ang disenyo. Kinumpirma naman ito ni Fifi at sinabing hindi naman niya hayaan na magpapirma siya ng maduming sneaker dahil maging siya ay tatanggi kung sa kanya nagpa-autograph nito. They are designed just like that. I would never let anyone sign dirty old sneakers because I won't do that too if someone asked me to. I got them last week lang and have barely worn them. Paliwanag ni Fifi. Kung tutuusin, hindi rin naman nagreklamo si Ran at lumaki lang ang issue na ito dahil sa mga netizen na sumakay sa issue. Kayo mga ka-atletiko, anong masasabi nyo sa issue na ito? I-comment nyo na yan.